Wikwik, wakwak, wakiwak. Ay! Magandang araw mga kawakiwak. Ah, magandang panahon ngayon, kagaya nung mga nakaraan. Ah, ngayon po, sa araw na ito, ang ating ah, gagawin, dahil sa mayroon tayong mga kahoy dito na natumba din ng bagyo, ang mga kahoy na yon para mapakinabangan natin, ay ituturo ko naman sa inyo kung paano ang proseso ah, sa paggawa ng uling. Uulingin po natin mga kawakiwak para po ito ay maging pera at hindi po masasayang. Ngayon, tignan nyo po kung paano namin gawin, kung paano simula hanggang sa matapos, hanggang sa ma-harvest natin yung uh, uling. Ito po, piniprepare namin yung uh, uh, aming uh, gagamitin. Ito po yung puno ng uh, ipil. Ipil-ipil po ito. Uh, natumbasan ng bagyo. Ayan. Medyo malaki po yan. Ito yung uh, puputulin namin para maidagdag doon sa gagawin naming uh, uling. Ah, okay mga kawakiwak. Ito po, medyo malaking puno kasi ito. Ngayon, nakahiram tayo ng uh, chinso doon sa barangay. Ito yung chinso na ginagamit ng barangay kapag ka may mga natumbang mga puno nakaharang sa kalsada, ginagamitan na nila ng chinso. Ngayon, uh, humiram po ako doon sa barangay para may magamit dito. Dahil pagka ganitong malalaking puno na, medyo may kahirapan yung pagputol. So, pinayagan naman tayo ng barangay kasi nga itong mga puno na to ay natumba naman na ng bagyo at uh, kailangan na nating uh, uh, ulingin para ating mapakinabangan. Ito na po yung mga naputol-putol naming mga kahoy. Ipil po ito. Uh, gagawin natin ngayon, bubuhatin naman natin para dalhin doon sa lugar na pag-iipunan namin para doon namin isalang.
A few inches later.
Ito na mga kawakiwak, buhatin natin to kasi ipunin natin doon sa lugar na paglalagyan natin. Doon natin to isalang. Ganyan lang. Abot, abot mo sa til mo.
Yes, idol.
Yan. Di pa. Yan. Isa pa.
Isa pa. Bigat yan, idol.
Oo. Ha?
Bigat.
Ganun talaga.
Oh, ingat ha.
Ha?
Mga babagsak yung isa. Yan.
Oh.
Okay.
Ayun pa.
Pa, naku, dami na.
Oo. Yan.
Kaya pa ko.
Para isang biyahe lang. Sayang yung biyahe. Ba't dito sa taas?
Sa taas din.
<laughs> Ayan, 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 ayan. Ayusin mo. Yan. Ayan. Buhatin natin ha. Yan.
Oh, daan lang.
Oo. Uy!
Oh, buti nasa ko.
Iikuan mo.
Sige, sige.
Iabot mo.
Sige, habol ako.
Ayan. Ha?
Hindi na.
Ah, ganito, ganito kahirap ang pag-uuling uh, mga kawakiwak. Pagkatapos mo putulin, eh, hakutin mo. Talagang hindi maiwasan maghakot tayo nito. Ihatid ko na ito doon, ha.
Sige, idol.
Uh! Kapagod mga kawakiwak, grabe. Ayan. Ayan, iniipon namin yan. Kasi, kunti pa lang yung tugpok ng uling namin doon. Dadagdagan pa namin para medyo marami-rami. Mga kawakiwak. Yan na po mga kawakiwak. Yung mga kahoy na na ipon namin. Dadagdagan pa po namin yan para dumami-dami.
A few inches later.
Ayan po mga kawakiwak. Ito na po yung mga kahoy na naipon namin. Uh, naputol-putol po ito. Oo. Dahil uh, piniprepare na po natin yung uh, paggawa ng uh, uling. Kung paano to. Uh, ang setup nito, makikita nyo po. Ayan po. Oh. Oh, ito. Ayan po, nakaipon na po yung uh, gagawin nating uling. Uh, idagdag pa natin. Kailangan kasi ang pagsalansan uh, niyan ay maayos para hindi gumuho. Uh. Okay mga kawakiwak. Ito po. Nasalansan na po natin yung uh, ating gagawing uling. Ano? Ganyan, ganyan ang pagpapail. Kailangan kasi, ah, uh, tawag dito, wala siyang awang. Ha? Pag nagsalansan tayo, ayan, hanapan natin siyang talagang pwesto. Yun. Saka hindi dapat gumuho, ha? Dapat gumuho yan. Hanapan natin siya ng pwesto. Ayan. Brother.
Hmm.
Eh, gano'n. Dito kasi may kulang Dito banda eh. Ayan o. Yan. Yan, yan. Hmm. Dito sa amin, sa bundok, ay ganitong style namin sa pag-uuling. Ha? Itong mga, may mga patlang-patlang na yan, pana natin yan. Yan, suksukon natin yan. Yun, yun, mga kawakiwak. Kailangan nagsalansan siya ng maayos para hindi siya gumuho. Kasi, pag yan ay, uh, ayan. Pag ito ay uh, gumuho at mabutas, walang masisira yung ating uling. Ibig sabihin, maaabo siya. Wala tayong masyadong mapakinabangan, no? At uh, yan, iayos natin yan mamaya-maya. Makikita nyo rin naman kung paano pag-sit up at saka paano natin sindihan yan. Yung ating, uh, ito po yung ating mga kahoy na tinumba ni Bagyong Rolly at saka ni Ulysses at saka ni Siony. Marami po ito, inipon-ipon namin kasi nga gagawin na lang namin uling para maging uh, kapaki-pakinabang nang hindi masayang. Ah, mga kawakiwak, good morning po. Kape po tayo. Ito po yung almusal ngayon sa namin ngayon, ngayong araw. Ah, almusal kami ng uh, kamuting baging dahil mamaya-maya lang uh, pagpatuloy namin yung uh, pagpaprocess sa uh, gagawin nating uling. So, antabayanan nyo po mamaya dahil sa kailangan na natin ito matapos dahil umuulan-ulan din ngayon eh. Oo. Ano?
Sarap po.
Ha?
Sarap.
Parang napipilitan ka lang ah.
Hindi po, masarap po.
Oo.
Matamis-tamis po.
Inom ka kape. Ano? Ah, uraro yung kinakain mo.
Uraro po, manamis-tamis.
Okay. Kasi po yung uraro saka yung kamote, pinagsama na namin i pinakuluan eh. Nilaga saka niluto. Sige po, almusal po tayo mga kawakiwak. Mga kawakiwak, ito po. Naka-prepare na po. Na-file na namin itong mga gagawin nating uling, no? Ngayon, ah, putol-putulin natin itong mga buho para yun naman gagawin nating pangharang bago natin tabunan ng uh, lupa. Ano, Balbala? Yung mga kwan dyan, tanggalin mo na. Ilagay mo dito, oh. Yan yung mga dahon na yan.
Okay, wakiwak.
Yan, yan, yan. Yan, lagay mo dyan. Ano man? Galupot ka? Nasiga pa, anak tanan.
Oo.
Iyagis lang ng iyagis.
Oo.
Ha? Yan. Nasa mo ba yung itak mo?
Okay.
Sige. Ano lang, yan. Ayan, habang tinatagpas ni Balbala doon, mga kawakiwak, no? Ah, kasi ito, ay set up natin. Yung mga dahon na yan, itakip natin yan dito, kasama na yung, ayan oh, yung mga damo. Ah, pagka natakip na natin dito yan, ilagay na natin yung, nailagay na natin yung mga siding dito sa gilid-gilid, saka naman natin po tabunan ng lupa. Oo. So, ngayon, ito po yung mga buho. Ayan. Gagariin po natin ito mga kawakiwak. Ah, sandali lang, sandali lang. Unahin muna natin to. Ha? Ang gawin mo, alalay ka muna doon, no? Hawakan mo. Para... Ito yun mga kawakiwak, yung gagawin natin pinaka-siding. Pagka bago natin tabunan ng lupa. Ang tawag sa sa kawayan na to ay buho. Ito po yung ginagawa, itong buho, ito po yung ginagawang uh, mga stick-stick, kagaya ng banana stick, stick ng pang banana cue, at iba pa. Ito yun. Ayan, naputol na natin mga kawakiwak. Ito naman ngayon ang unahin natin lagay para tabunan natin to. Yan. Mauna muna to bago yung uh, tawag dito, yung mga dahon, o saka yung mga damo. Oo. Yan. Pero kung halimbawa maraming dayami, dayami ng uh, palay, yun ang the best na pangtabon dito mga kawakiwak. Dayami ng palay.
Eh, wala pang ani, ani ngayon. Baka sunod na linggo pa, yung kapitbahay natin dito, magpapagapas na siya ng kanyang palay. Yun. Yung susunod natin na uulingin, mayroon na tayong magamit. Sa ngayon, gagawa muna tayo ng paraan para ma ma-process natin ito, para pagka ito'y nahango, may pangbili na tayo ng ulam sa bigas. Oo. Kasi itong kasama ko, lakas to kumain. Kala nyo, <laughs> kala, kala nyo papayat-payat lang yan. Matindi yan. Oo. Hindi basta-basta yan. Oo. Tapos, eh, ganyan na. Ah, dito no. Dito na. Bal. Bal. Oh. Ito. Ah, dito doon, doon banda mo na. Ah, yan, yan. Kaya po natin nilalagay yung mga saging. Dahil mamaya, lagyan din natin yan ng harang dito. Parang stick. Saka natin tabunan. Patong-patong po yun, yung mga saging na yan. No? Ah, uh, saka natin tatambak yung damo. Yun o. Teka lang, makubog doon banda. Kasi doon, oh! Relax ka lang. Ha? Op! Op! Ay! Oh, bago. Umambon-ambon kasi mga kawakiwa, kaya medyo may kadulasan talaga. Oo. Sabay natin.
Ha.
Op!
Yan, kailangan makapal yung mga naitakip natin ng mga damo, mga kawakiwak, kasi pagka manipis, pag nasindihan na yan, guguho yan. Magiging abo yung ating uling, no? Ah, yan. Ito na po mga kawakiwak. Ayun na po, oh. Yun na yung forma ng ating uh, tatabunan. Yan ay nakasita para tatabunan po natin. Ayan po. Uh, paikutan na ng tabon, mga kawakiwak. Ah, ang susunod dyan, ang itatabon naman natin ay yung mismong lupa na, mga kawakiwak. Ito po mga kawakiwak, tatabunan na natin para sigurado na. Ayun oh, kung napapansin nyo, dito kami nagsimulang magtabon ng lupa. Unti-unti, aakyat yan ng ganyan. Mamaya makikita nyo, matabunan na lahat yan. Ganito po yan mga kawakiwak. Bakit kailangan po natin na tabunan ng uh, lupa? Kasi kapag ating sinindihan yan, kailangan saradong-sarado siya na walang hangin na, na sisingaw dyan. Kasi pag yan ay pinasok ng uh, hangin o kaya magkaroon siya ng butas, doon magsisimula ng ating mga uling ay maabo. Pag siya ay naabo na, wala na tayong ma-harvest, wala na tayong uh, mapakinabangan. Kaya kailangan sigurado yan na pagkota ng lupa para hindi makapasok yung hangin. Yung init na nanggagaling sa ilalim, pag sinindihan na natin yan, yung pressure ng init, paakyat doon sa pinaka taas niya, yun yung magluluto sa kanya. Kaya puro palabas ang usok niyan. Puro palabas, walang papasok na hangin nang hindi gumuho yung ating uling, mga kawakiwak. Ayan po. Pinagpatuloy po ng ating mga kasama yung pagtatabon. Medyo nakakahingal din mga kawakiwak. Oo. Ayan.
Si Balbala at saka si ah, kasama natin si Binbin. Okay lang kayong dalawa?
Okay lang.
Eh, sige nga, harap dito at magngiti kung kaya pa.
Okay lang po.
Ayan, kaway-kaway. Ah, ba, parang kuwan ah, ano, okay ka lang? <laughs> Yan ang, yan. Si Balbala ngayon ang ating kasama dahil si Santelmo wala, umuwi. Oo, babalik daw yon. Ayan na po mga kawakiwak. Medyo mataas na ng konti ang aming uh, natabunan. Oo. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayun. Kailangan talaga walang singaw. Bal, okay ka lang?
Okay lang po.
Ah, kape muna tayo.
Mamaya na po.
Meron pa tayong nilagang kamote doon. Tirahin natin, parang ang tuhod mo parang nanginginig na. Ah. <laughs> Ah? Okay, hindi naman. Ah. Basta okay ka lang dyan, ha?
Okay na po.
Oo. Ah? Yan. Ayan po, oh. Nandito ako ngayon sa bandang mataas na porsyon. Kita yung kabuuan ng ating uh, pagpapal ng uh, ating ginagawang uling. Ayan po. Ayan. Kaway-kaway mo na, Bal. Ayan. Ayan. Wakiwak on the rock. Ayan, mga kawakiwak, kita po natin. Malapit na naming matabo ng buo yung aming uh, ginagawang pag-uuling. Yun. Yan. Ayan, pagkatapos natin na matabunan yan, sisindihan na natin yan, pauusukin natin mga kawakiwak. Yan ay mga dalawa hanggang tatlong araw na pag uh, papausok, tawag doon. Hanggang sa maluto na yung ating uh, uling. Pagka naluto naman na siya, saka natin naman ngayon hahanguin. Papakita din namin sa inyo kung paano po yung paghango ng uling na siya natin ginagamit sa ating mga pagluto, lalo na sa mga naglilitson dyan, nagtitinda ng mga ihaw-ihaw. Yun po ang pangunahing kailangan nila upang sa gayon maging masarap ang niluluto nilang inihaw o kaya barbecue.
Ah, okay lang.
Balita ko na. <laughs> Ano? Ikaw, Bong?
Pogi pa rin.
Ay, gano'n talaga naman, oh. Eto, mga kawakiwak, ito yung mga kapitbahay ko dito sa bundok. Pag sinabing kapitbahay, mga tag-isa o kaya kalating kilometro ang layo.
Oo, mga malalanding kapitbahay.
Ito mga mga binata pa po ito, mga ito, ano?
Iba na si Kachi.
Ah, <laughs> ngayon, eh sila ay galing sa trabaho, nagtrabaho po sila sa may Laguna dahil gusto rin nilang maranasan yung mga kakaibang uh, karanasan. Eh, oo, eh, eh habang nagba-vlog po ako dito, <laughs> napadaan sila.
Experience, charge of experience ba?
Ito nga, oh, mga ito.
Kaka.
Ito po yung si Tonton, ah, Anthony Bala, ano, Balansa.
Kaka. Balansa, balansa po.
Ito naman si Bong. Ano?
Ano? <laughs>
Kamusta Bong yung pan mo roon? Yung ano, buhay niyo? Balita ko, marami kayong chicks doon.
Ah, si Bong, si Bong, maraming
Ay, chicks lang.
Ah, ganun ba?
chicks doon.
Chicks lang, marami talaga. Hindi pwedeng hindi mawawala yan.
<laughs> Lapit kayo dito. <laughs> Ah?
<laughs> Pag chicks, hindi mawawala yan.
Eh, ay, gano'n, siyempre, kailangan eh, wala namang masama yung uh, mang-chicks, ano? Ang mahirap, yung manlalaki.
Ayun lang.
Ibang usapan po yun.
Ayun.
<laughs>
Labas na yun. Iba, iba usapan nun.
<laughs> Sabi nga sa akin ng lolo Kachits eh. Sabi sa akin ng lolo Kachits eh. Eh, minsan nababarkada ako dati.
mm. Ano sabi?
Kasabi ko mga lalaki, siguro si Tonton, bakla to eh. Tonton dati tawag sa akin eh. Sabi sa akin.
Bakit naman?
Yung nga, nabarkada ko nga puro lalaki, minsan di na ako nauwi sa bahay. Kaya, eh di sinagot ko si lolo.
Hindi na nauwi kasi sa bahay na nauwi eh.
Eh di sinagot ko si lolo Kachits.
Ay,
Ang sabi ko sa kanya eh, Lo, baka pag nagdala ko dito ng babae, magulat ka. <laughs>
talaga, oo, eh, sayang naman yung kagwapuhan natin kung uh, hindi matitikman ng kababaihan.
Ah, oo.
Pero kailangan nasa tamang panahon yan.
Yung tamang panahon talaga.
Ha?
Yung nasa tamang edad.
Huwag, oo, huwag kayong basta-basta na lang eh, mang-chicks at eh, baka madisgrasya nyo.
No.
Mayari.
M, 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 M.
Eh, imbes yung, <laughs> imbes, imbes yung problema natin, eh, yung kakainin lang, eh, problema pa natin yung pagpapakain.
Speaking of na disgrasya. <laughs> Ah, oo talaga.
Diba? Ano ba, may balak pa kayong bumalik doon sa trabaho nyo?
Meron pa Kachits, ah, siguro lalakarin lang namin yung mga ano namin, requirements.
Ah, ah, ay, ay, ganun.
Kasi kulang-kulang pa eh.
Shoutout po tayo ngayon mga kawakiwak. Sina-shoutout ko si Papa Dens, si Kabisnes, at kanyang may bahay, Ka Marigold. Kumusta po kayo? Lagi po kayong mag-iingat. Maraming salamat sa inyong pagsuporta dito sa aking YouTube channel.
Shout out po kay Melinda Oro from Francisco, U S A. Kamusta ka dyan, Melinda? Ingat ka po lagi dyan. Gayon din kay Dario Soles sa Riyadh, Saudi Arabia. Dario, kamusta ka dyan? Kamusta na rin sa mga kasama mo dyan? Shout out na rin sa kanila, ha? Ingat po kayong lagi dyan. Gayon din po kay Bon Andrian Padayaw. Si Andrian ay nasa Europe. Kamusta pong mga taga-Europe, mga O F W natin dyan sa Europe? Ingat po kayong lagi dyan. Gayon din, shout out sa kanila ni Chris Chris Albia, kay Totoy Bayod, at sa mga kasamahan nyo sa trabaho dyan. Ingat kayong lagi at huwag pabayaan ang inyong mga sarili. Kay Brian De La Paz. Kumusta ka dyan, Brian? Nasa Riyadh, Saudi Arabia din po siya. Kumusta mo rin ako dyan sa iyong mga kasamahan sa trabaho. Ingat po kayong lagi dyan. Si Maris Natalas, gayon din kay uh, The Ranger Vlog. The Ranger, uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagbablog. Ganun talaga, medyo mahi-, mahirap kapag kagaya nitong nagsimula pa lang tayo. Si Maxine Miller, uh, shout out sa'yo. Kumusta ka dyan, Maxine? Tropang Lakay, yung mga kababayan nating Ilocano, mga kawakiwak nating mga Ilocano, ah, suportahan lang po tayo, mga kawakiwak. Mga ka-Ilocano natin dyan, kamusta kayo dyan? Ingat po kayong lagi sa inyong pang-araw-araw na gawain. Si Jomer, Jomer, si Joseph Ares dyan, kamusta kayo? Kawakiwak natin, Jomer, saka si Ares, kamusta kayo? Huwag niyong pabayaan ang inyong sarili. Si Lolo Magno, Lolo na ba talaga ito? Kamusta ka? <laughs> Shout out sa'yo, Lolo Magno. Ingat kang lagi dyan. Darwin Santiago, shout out sa'yo. Si Anthony Valenza, gayon din si Vincent Capuso. Yung Anthony, tsaka si Vincent Capuso, mga kababayan ko yan dito sa mga kababaryo ko rito sa Norzagaray. Mga nagbubukid din sila, o nagsasaka rin sila. Sa lahat ng ating mga subscriber, sina-shoutout ko kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Sana huwag kayong magsasawa sa panonood ng aking mga vlog. At ganito lang po yon, mga kawakiwak. Mayroon po tayong kasabihan na madaling maging tao, subalit mahirap ang magpakatao. Paano po yon? Malalaman mo lang ang tunay Mong kaibigan kapag ikaw naman ang nangangailangan. Bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit. Joke-joke lang, mga kawakiwa.